<laughs> O pero isa-isa natin guys para naman hindi lugi, no. Ito, ayan. Di ko lang alam kung sa Tagalog itong isda na to sa Tagalog, pero sa amin to bukaw-bukaw, no.
Subid.
Ayun, no. Di ba? Ang ganda ng araw. Haha. So, walang araw, sisibol ka rin. <laughs> Walang araw, sisibol ka rin. Good afternoon po sa ating lahat, no? <laughs> Kung mapapansin nyo po, nasa ano ako, sa tubig ako.
Paano masabi?
Tapos pupunta ako dun sa may bangka, ayun po. So yung bangka, no? So kailangan namin lumusong sa ano, sa dagat para lang makapunta sa bangka, gawa ng low tide po. Kaya ito ang <laughs> ito mga kalokohan na ito naranasan namin dito.
Sana.
<laughs> At ngayong araw lalaot kami, no? Manguha kami ng tulingan. Eto na. <laughs> Ito na nga sinasabi ko. Pag buhay mga isda talaga guys, susubukin mo lahat para makakuha lang ng isda, no? So ngayong araw, sobrang lakas ng hangin. Kung mapapansin nyo, rinig na rinig nyo, di ba? <laughs> Sobrang lakas talaga ng hangin. So, bahala na. Bahala na. <laughs> Andyan naman si Lord para gabayan kami, no?
Paano masabi?
So, I hope mag-enjoy kayo sa vlog namin ngayon. Grabe! Hanep!
So ayun guys, kasabay ng aming paglalayag, no, sobrang lakas ng hangin at saka mga alon. Diyan lang po yan sa may gilid. Paglabas po namin dyan, sobrang lakas po talaga ng alon. Pero ganun pa man, kailangan namin lumaot para magkapera, para magka-content, para magkaroon ng pangload. <laughs>
So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang alon mamaya, no, paglaot na namin sa gitna ng dagat. So, sobrang lakas ng alon. Kaya, <laughs> ito na! So, yan, nandito na ako sa bangka, no? Yan, today is a new day, is a new life. Ha! Pero sobrang hirap. <laughs> Woohoo! Idol, kaya to? Kaya? Kaya ba tong hangin na to? Basic? Basics talaga to. <laughs> Basic talaga to mamaya paglabas natin.
So ayun na guys, no, pumunta na kami sa laot ng aming paglalautan. So ano ba yun? <laughs> Laot ng aming paglalautan. So kung mapapansin nyo, sobrang tirik ng araw at sobrang lakas ng hangin at saka yung alon nag-umpisa ng lumaki. So iikot kami sa likod niyan guys para manguha ng isda, para mag-arya na tinatawag na labay-labay. So ang ginagawa niya guys, tinatalian na yung mga styrofoam para hindi po makawala yung lambat, no. So kaya naman, biyahe ka na ng biyahe, video ng video, video lang ako nandyan, tsaka si Aton pa na vlog ang aking binibideo. So ayun.
So ito kami, oh. Ayos, oh. Rock and roll to the world!
Mga bobo!
Pero bago yan, may ipapakita po muna ako sa inyo, isang batang tulog. At ito po siya, ayan oh. <laughs> At ang ginawa ko, pinagloloko ko siya. Ayan, tinusok ko yung ilong. Ayan oh. Fuck!
Siguro yung kademonyo ng aking kamay gumalaw.
<laughs> Loko-loko talaga na bida to. So guys, ito po yung alon, no? Yan, habang nagtatanggal ng tubig ang aming kapitan kasi para hindi malunod. So makikita nyo dyan ang sobrang lakas ng alon. Sobrang lakas ng hangin. Tingnan nyo, halos umaapaw na po sa aming bangka. Diba? Sobrang lakas, namumuti pa yung dagat pero kayang-kayan. Kasi ang bida, walang kinakatakutan. <laughs> Parang tanga.
So ayun guys, no, kasabay ng paghinto ng bangka, so umpisa na namin pag-aryada, no. So yung mag-ano yan, yung timonil namin na mag-aarya, yung si ano, si Idol Kapana Vlog.
So ayun guys, no, si Idol Kapana Vlog ang nagtitimon. So bali siya yung nagsasagwan patungo dun sa laot and then inaarya yung lambat. So diyan huminto na yung bangka at sa umpisa na ng aming pag-aarya ng lambat. So sobrang lakas talaga ng hangin, no. So ayun guys, kung mapapansin nyo, ayan, nandiyan ako sa may patawan, no. Ayan, hagis lang ako ng hagis ng pataw. So ganyan po yung proseso niyan guys. Isa yung nagtitimon, si ang aming kapitan at si Atan Pana Vlog at ako yung nag-aaryada. At ito pala si Kabins, ayan, vlogger din po siya, sumama din po siya, ayan. Kaya mo para akong tangaw, rock rock na roll. At ang costume ko, <laughs> ayan, ang pangit. <laughs> Ayan, no. Di ba guys, simpleng-simple lang aryada. So antayin namin hanggang gabi yan, saka namin hatakin at saka na namin malalaman kung may huli ba o wala. Kung walang huli, eh, wala tayong magagawa kasi ganun talaga ang buhay. So ayun, no.
So ayun guys, no, tapos na kami mag-aryada, no. Yan, at syempre, pagkatapos ng aryahan, pahingahan.
Paano masabi?
And then tingin po sa magandang kalikasan.
Oo, para sa bed.
Ayun, no, di ba? Ang ganda ng araw.
Oh my God! Wow!
Haha! So, walang araw, sisibol ka rin. <laughs> Walang araw, sisibol ka rin. <laughs> At ito pa, maganda guys, oh, di ba? May nakahanda na kaming pakas dito. Ito ay pusit.
Nice.
Ayan, mamaya sugbain namin ito mamaya. Tapos may ano pa dito? Ano pa ba? Ano ba to? Yan, ano tawag dito? Basta isda. Ayun, ayun, sayang nalaglag. Woo! Sugba namin yon, tapos nag-iinit pa kami ng tubig, no? So mamaya, sugba na namin yun para kainin, no? So, ayan naman, abang-abang lang mamaya. Guys, no, ano, nagluluto tayo ng ano, pusit.
Yun.
Inasal na pusit.
Crunchy.
<laughs> Kasi gutom na tayo, no? So,
May
Guys, no, habang nag-aantay kami ng pagdilim, ayan, kumain muna kami. Ayan yung ang kanin, kunting-kunti lang. Tapos nagsugba na rin ako ng pusit para naman may makakain ako kasi gutom na gutom na po ako dyan guys. So, tingnan nyo. Yan, oh. Oh, parang tanga lang, oh. Oh, di ba? Ha, ha, ha. Napakasarap niyan guys, ang pusit. Tapos ano, parang inasal. Sobrang sarap niyan.
So ayun guys, no, umpisa na namin paghila ng lambat. So dito malalaman kung meron ba talagang huli o wala. So abangan lang natin, no, kung meron. So naka-prepared na ako, may costumes na ako dito.
What? What the fuck?
Yan. <laughs> Purpose po niyan guys, kaya may plastic no tayo sa ano, para hindi po basa yung ano natin damit kasi sobrang ginapag-uwi mamaya. So yun po yun, diskarte ba? Diskarteng marino ba?
Nice.
<laughs> So yan, abangan na lang yung mga kasama ko, naka-prepare na rin, no? Woo! Ayos! So yun guys, no, tapos na kami maghila ng lambat. So pauwi na kami. So sad to say, pero well, hindi masyado marami yung huli namin. Siguro bawi na lang kami next time kasi ngayong araw parang ang tumal talaga ng huli, no? Kasi hindi aabot ng 1 kilo yung huli namin, ganun kasaklap ang <laughs> nangyari sa amin ngayon. So ganun pa man, papasalamat pa rin tayo sa Panginoon gawa ng safe naman tayo, tsaka nabigyan tayo ng konting isda lang nga lang, kahit konti lang, at
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo!
least meron tayong ano, pangulam. Yun. Kaya maraming maraming salamat, no? At ito po yung huli namin. Yung lambat, yan, nakaambak na po yan. Tsaka yung ilaw, umilaw na rin. <laughs> At ito yung huli namin, no? Ayan, no? Ayan, di ba? Sus, Ginoo. <laughs> O, pero isa-isa natin guys, para naman hindi logi, no? Ito, ayan. Di ko lang alam kung tawag sa Tagalog itong isda na to sa Tagalog, pero sa amin to, bukaw-bukaw, no?
Paano masabi?
Ayan, tinawag siyang bukaw-bukaw gawa ng sobrang laki ng kanyang mata. Bukaw, kaya kasi yung alala ko mapapansin yung ibon na bukaw. Yun yun, dito yun, bali dito yun ano, kinuha na pangalan kaya bukaw-bukaw.
Mga bobo!
Kulay pula siya, yan, no? Laki. Pa. Ito pa guys, oh, balela. Yan. Sa hindi nakakaalam, napakaraming tinik po nito, no? Yan. Pag kumakain po nito, prito, make sure po na ihiwain nyo siya ng ano, pinong-pino para yung buto sabay nyo na makain para naman hindi kayo ano, hindi kayo malugi, no? Yan, balela. Next. Grabe to. Kaya ito pa guys, may pusit. So, ito isa to sa mga ulam namin ngayon. Haha. Sa kain nila ako babawi. So, ayun lang. Meron pa pala, ay ito pa. Ito. Yan, flying fish po. Yan, ano ba yun? Tamban, tamban yata to. Hindi ko lang alam sa Tagalog to. Basta flying fish, flying fish.
Oh, so ayun lang yung nahuli namin. So sad to say, napaka ano lang, napakatumal talaga. Pero sulit naman. Maybe next time makadami na kami, no. Makasama namin. So, ganoon talaga. Woo! <laughs> Okay, abangan lang tayo mamaya no, pagdating sa bahay. Ay, pagdating sa ano, sa pababuro na namin sa tambayan. So ayan guys, no, bali ito pala yung ulam namin, no, sinabawan.
Oh my God! Wow!
So walang sarsa, automatic na yan kasi gutom na gutom na kami. Yan, si Kabins. Salamat, oh. Idol, oh. Idol din natin yan. Maraming subscriber na rin yan. <laughs> Ah, ito may kanin, ah. Kanin! Woo! Okay!
1 hour later.
Guys, no, magandang gabi, magandang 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 gabi po sa ating lahat. So, ano na po, mga alas, ano na ba? Tingnan natin yung oras, ano? Mga alas 1:30 na po, no? <laughs> Alas 2 na pala.
Mga bobo!
So, dito na kami sa gilid ng baybayin, no? So, yung up po tayo yung huli namin. Kunting-kunti lang, hindi ko na binidyo kasi na parang ano, nakakasama ng loob. <laughs> Nakakasama ng loob yung huli namin. <laughs> Kaya hindi ko na binidyo.
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo!
<laughs> Tinapay na lang bibidyo natin, no? Para medyo ano naman, maganda na sa paningin.
Paano masabi?
Ito guys, so naka-ready na yung kape. Ayan, may tinapay guys, oh. Hinandaan po kami ng ano, yung parang magkikilo ng lambat.
Oh, weird.
So pasensya na po kayo magkikilo ng lambat ha, kasi wala kaming huli pero may tinapay. <laughs>
Nice.
Parang lugi yata <laughs> nagpapakape nito. <laughs> So yun guys, no. Bali dito ko nang tapusin yung video. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood, no. Kahit na medyo wala tayong huli, so ano lang tayo, at least nag-ano tayo, parang nag-adventure na rin tayo, tsaka ano, <laughs> nasaksihan nyo kung gaano kalakas yung alon. <laughs> Ayan, ulitin po, magandang gabi. Ayan, maraming maraming salamat. Mega mega shout out po sa ano, sa mga bago nag-subscribe sa akin, no. Tsaka ano, kay Tita Caridad Wagan, yan, kay Tita Gina, kay Mijun, kay Mijun, tapos kay Notski, bago nag-subscribe sa akin, tsaka kay ano, Tito Alex ba yun? Tito. Yan, maraming maraming salamat sa pag-subscribe. And I hope ano, enjoy kayo sa vlog kahit wala tayong huli. <laughs> Gusto ko sana magkape kaso <laughs> nakakahiya.
<laughs> Sige po. Ingat, ingat. God bless you all. Love you.